Mainit na pinag-uusapan ang ginawang pagsasampa ng kaso ng T V host actress na si Kim Chiu, ng qualified theft laban sa kanyang nakatatandang kapatid na si Lakambini Chiu. Maging ang abogadong si Jesus Falcis ay naglabas rin ng kanyang pahayag tungkol sa isyo. Sa kanyang social media post ay ikinwento niyang matagal na umanong alam ni Kim ang nagaganap na misappropriation ni Lakam sa kanyang pera. Ilang beses rin daw sinubukan ng aktres na intindihin ang sitwasyon ng kanyang ate ngunit nauwi pa rin ang lahat sa pagsasampa ng kaso. Aniya, they really tried to work it out and nilawakan ni Kim Chiu ang pangunawa niya kay Ate Lakam. They even reconciled just last month, allegedly, ayon sa abogado. Nagsimula raw ang lahat noong twenty twenty-three, nang magkasakit ng bacterial meningitis si Lakam, isang malalang sakit na muntik ng kumitil ng kanyang buhay. Matatandaang naibalita ito noon kung saan na-comatose ang ate ni Kim at nasa kritikal na kondisyon. Ibinahagi pa raw ni Lakam noon sa kanyang Instagram kung gaano siya ka-grateful sa pangalawang buhay na iginawad sa kanya. Ngunit hindi dito nagtapos ang pagsubok ng magkapatid at nagsimula na ang hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila. Sinabihan kasi ni Kim ang kapatid na magpahinga ito ng isang buwan matapos magkasakit. Ngunit ayaw raw ng ate ni Kim na makulong sa kanilang tahanan. Paliwanag ni Lakam, I feel yung depression ko, you were sick and you were about to die, parang hindi pa ako nakaget over. Life is really short kasi we never know what's gonna happen tomorrow. Matapos ang pagkakasakit ng ate ni Kim, bukod sa depresyon ay tila nag-YOLO na ito sa kanyang buhay. Ibinahagi rin ng abogado na nilustay di umano ni Lakam ang pera ng kanyang kapatid na si Kim Chiu sa kasino. She got hooked into gambling. She was often spotted in Solaire or a hotel casino. Lakam lost hundreds of millions of pesos from Kim Chiu's earnings to gambling in the last two years. Matapos nang malaman ang sitwasyon ay naging maintindihin pa rin si Kim sa nangyayari. Pinilit niyang maging okay ang lahat sa pagitan nila ng ate at sinabihan itong huminto na. Ngunit wala raw nagbago matapos ang kanilang pagkakaayos at patuloy pa ring naaapektuhan ang aktres maging ang mga negosyo nito. Kumuha daw ng pera sa vault or sa condo. Tapos binenta daw yung isang condo without Kim's consent. And so Kim Chiu was left with no choice but to sue her own sister, a woman she described in a tribute post back in two thousand twenty, as her number one critic, my number one fan, my superwoman. Aniya, ang sitwasyon ni Kim ay masyadong malalim at marami ng perang nawala para gumawa ito ng hakbang para kasuhan na ang kapatid.
Nakakasuhan lang ang tao ng qualified theft if the accused is a person that has the full and complete trust of the victim, if the accused was in such a special position to steal easily and massively from the victim. Here, Lakam Chiu was both the sister and business manager and handle of Kim Chiu. So she was in a fiduciary relationship. A fiduciary relationship is a bond where one party must act in the best interests of another party with loyalty, care, and good faith. This relationship is built on trust and confidence, and the fiduciary is obligated to avoid conflicts of interest and prioritize the beneficiary's needs, paliwanag ng abogado. Dagdag pa niya, ang kaso ni Kim ay isang cautionary tale sa paghahalo ng negosyo at pamilya. Kim Chiu lost not just hundreds of millions of pesos that she worked hard for, but she also lost a sister. By filing a case, she may not even recover the money, but she will have her own sister put behind bars. What a tragedy twice over. There is no right or wrong decision. It's an impossible decision, pagtatapos ng abogado. Samantala, base sa opisyal na pahayag ni Kim ay humihingi siya ng pangunawa at respeto sa mabigat na tinatahak ng kanilang pamilya.